Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Uh, uh, makakagawa po tayo ng isang content ngayon, uh, ng isang video dahil nakikita nyo po sa aking likuran eh nag-overheat po yung aming service. Kita nyo. Kita nyo, nasa labas kami ng ano, tabi po kami ng highway. Ayan. Uh, kung di po kayo naka subscribe sa aking YouTube channel, subscribe po para update po kayo sa aking mga susunod. Kung maaari po, pindutin niyo po yung aking icon bell. Ayan. At this time, eh, nag-aantay po tayo. Medyo matagal, medyo ano na rin po nag-aantay dito. Eh, twenty minutes na rin po. Pero tumawag na rin po yung in charge na dito sa taas na nagkaroon nga po ng aberya ang ating nasakyan na service. Medyo malayo-layo pa po yung aming uh, tatakbuhin papunta ng project site. At this time po, natapat naman po na yung panahon, eh, kita nyo ang panahon dito. Ah. Medyo maano, sa sandstorm po yata or what, hindi, pa, hindi po natin ano, sa, alam, medyo malakas yung hangin kaya siguro mabilis yung ano ng sandstorm. Kaya, pero totoo lang po, pumapatak po yung ulan. Ayan, kita nyo naman po, ayan. Ating mga kasamahan. At andito tayo sa highway. Ayan. Hindi ko na alam, na alam kung anong oras po kami masusundo rito. Kung, kasi yung iba pong bus na na naghatid eh, nakabalik na po. Ay siguro yung, yung mga pauwi ng ano, mga alas sais, eh alam, mamaya-maya pa po yun. Ayan, ang oras pa lang. Kaya pauwi na po pala sila. Alas sais, six oh nine. Malamang nasa palabas na sila ng factory. This time yung mga pauwi ng alas sais. Kasi kami po, panggabi po kami. Factory lang. Halos lahat po nang nasa factory, puro panggabi ang trabaho. Ang una punasan natin ha. <laughs> Medyo inaala ng alikabok. Ah. Medyo malakas yung ano.
Hi guys, hi. Hi guys.
Ah, uh, best friend natin mga taga Bangladesh.
Hi. Bangladesh.
Engineer Ray.
Engineer, engineer.
Oli Joke, Oli, Olivero, Joke, Joke, Mas, Joke Miss Mascara, yung Arabic.
Ayo. Ay, ay.
<laughs> The weather is not good here. Maybe uh, the rain is uh, making strong now.
Ada.
Umuwi ka na?
<laughs> Ayan na po yung sitwasyon namin. Eh, nasa loob kami ng bus kasi medyo malakas na po yung ulan.
का पानी
Nakikita nyo naman po, basa na po yung ano.
का पानी है तो
Ito lang po, first time ko po makaranas ng ulan dito yung ngayon. Pero ganyan lang po yung ulan. Hindi po talaga ulan na malakas.
खाना क्या वो क्या
Doon, parang dumaan lang siya kasi nung kanina medyo mad-, madilim yung banda ron. Ngayon medyo maliwanag na.
नहीं खाता है उसका तबीयत सही नहीं।
Kaya dumaan lang po yung ulan. Ah, dito kami lahat yan, waiting. Wala lang, ah, mainit. Kasi nga, maano yung ano. Tapos sarado pa yung ibang ano ng bintana, kaya mainit, ano, malisangan. Ibababa na lang po tayo mga mga banonong. Time check mga idol, mga kabanonong, six thirty-six na po. Uh, medyo natagalan na po kami at wala pa po kaming rescue na bus na papalit dito sa nag-overheat na aming service. Uh, pansin nyo, yung ulan po eh, hindi naman po talaga umano. Mabilis yung ano nung hangin. Pero umambon lang, ay, na, medyo nabasa rin ng lupa dito sa Totoo lang po, ngayon lang po tayo nakapag-experience uh, ulit ng ulan dito, although na medyo konti lang sa walong buwan po dito sa Jeddah. Medyo malayo pa po yung tatakbuhin namin kasi yung site project po, factory po ng, uh, ng kumpanya namin medyo malayo pa. Siguro mga twenty-five minutes pa mula rito sa aming kinala, kinalalagyan. Ayan po ang aming sitwasyon sa ngayon. Uh, antay na lang po muna kami ng parating na susundo ulit sa amin na bus.
Ano, dumating na po yung ating rescue na bus. Ayan, kulay green. Uh, uh, mag-aalas siyete na po. Uh, kunin lang po natin yung ating gamit at lilipat na rin po tayo sa rescue na bus ng ating company. Yung ulan, hindi na po gaano man yung ulan. Konting ano lang. Ayan. Ayan, kunin natin gamit natin ha. Para makalipat na rin po tayo doon. Mga kabanonong. Ayan, ang ating gamit. Ating baon, ayan. Lilipat po tayo ron. Boss Janset. Ang ating kaibigan na ano, Bangladesh. Dito tayo. Ayan. Ah. Ayan. Aywa. Tulong ka lang, mujud boss.
मौजूद मौजूद। क्या बात है यार।
Mujud, meron daw po. Ayan, dito tayo, no, may partner. Boss Babu, Jeanette Babu. Ah. Ah, mga idol, mga kabanonong, paalis na po kami at medyo tinulungan po muna ng driver, yung kasama niyang driver. Medyo na-okay na po, kaya iniwanan po. Dahil kami po eh papunta na po ng site at papasok na. Ayun po eh, pabalik na po yung truck po.
थोड़ा सीधा हो जाएगा।
Ah, mga idol, mga kabanonong, ah, dito na naman. Nandito na po tayo sa aming factory at tayo ay magta-time in po muna. Uh, nakita nyo, medyo ano po yung panahon. Ayan, umaambon. Uh, hindi na po tayo nakapag-video ng uh, matagal dahil po eh malapit na po malobat ang aking phone, kaya kailangan ko na lang pong ilang percent ito para hanggang sa umaga. Uh, dito po kami, magta-time in po kami para po sure po yung ating pagtatrabaho ngayon, kasi pag tayo nakapag-time in, eh hindi po tayo naka ano, ngayong araw. Kaya hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong paglalaan ng ilang minuto. Mapanood po ang aking video ngayon. Thank you, ingat at God bless po sa inyong lahat.